Hi everyone, it's me again, Otep, and welcome back sa aking channel. For today's ganap ay pupunta tayo sa Luneta Park. Dahil palagi nating natatanaw ito pag sumasakay ng LRT, panahon na siguro para ma-experience natin ang pagbisita dito. Ganyan po ang ating outfit dahil yung ate ko ay magja-jogging at ako naman, tingnan natin kung magja-jogging ako. So papasok sana kami sa museum and yun lang, wala kaming dalang ID kaya next time na lang.
Ano sila pula po yan si Charot, hindi. Ano to, Cebu?
At pumunta kami dito sa statue ni Lapu-Lapu. Sobrang taas niya, mga everyone. As in, grabe ang taas niya. Tapos ang laki ng statue. So, ang galing lang kasi until this year, may kalesa pa rin. Siyempre, as a first timer, nakikita ko lang ito sa picture. So, in person, nakita ko na. So, ayun, sobrang lawak ng lugar at ang daming tao. May nagpipiknik, may nagjo-jogging, may mga turista at marami pang iba.
Mga bayani, si Sultan Dipatuan Kudarat.
So, sobrang taas pala ng flagpole na malapit sa statue ni Dr. Jose Rizal. At nandito na nga tayo sa remarkable statue sa ating bansa. Sobrang nakaka-amaze lang na makita ito sa personal.
So for today's video, nandito tayo ngayon sa Luneta Park, isa sa mga makasaysayang lugar dito sa Maynila.
At nang malapit ng maggabi, ito na ang bumungad sa amin, ang dancing fountain dito sa Luneta. Ayun lang muna for today, everyone. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!